Simulan ang bawat umaga ng may tamang patnubay. Pakinggan ang gabay.
Evangelista Paul Mortis.
At Beth Flores po, magandang magandang Trusting Tuesday sa ating mga kaagapay. Excited na po ba kayo? O, sa Sabado na, huwag kakalimutan, sa Sabado na. Ayan. So, kamusta po kayo mga kaagapay ngayong Trusting Tuesday? So, kayo po ay nakikinig sa programang ito, Gabay, na nakapapakinggan niyo po mula Monday hanggang Thursday, di ba po? So, kung kayo po ay nakikinig gamit po ang inyong transistor radio o yung ating portable missionary radio, PM radio, at kayo po ay narito sa Luzon, nakukuha niyo po ang ating program mula po yan sa One Corporate Center sa Pasig na ibinabato po ng ating transmitter mula po sa Bocaue. Kung kayo naman po ay nakikinig, gamit din po ang transistor radio at saka PM radio, at kayo po naman ay nandyan sa Visayas at Mindanao, maaring nakukuha niyo po ang ating program mula po yan sa DYVS mula po sa Bacolod. At syempre, kung kayo naman po ay nakikinig gamit po ang ating Facebook live stream, mula pa rin hanggang Jolo, kung maganda po ang inyong internet connection, nakukuha niyo po yung ating programa ng maliwanag at malinaw. At kahit tile lang po kami, <laughs> picture lang namin ni Daddy Paul ang nakikita niyo. Pero basta nakikinig kayo sa program, sabi nga, faith comes by hearing the word of God. So patuloy, sabi nga sa ating pagtatalakayan, sa aming pagkikwentuhan ng Daddy Paul, dalangin po namin nagiging pagpapala po ito sa inyo, nagbibigay encouragement upang ang araw natin, lalo tayong magtiwala sa Panginoon. Eh kahapon, pinag-uusapan nga natin yung trust issue, di ba? Kaya yun, i-declare natin on a Trusting Tuesday. So hold on lang po kayo, dalangin natin sa loob po ng 30 minutes. Meron po kayong mapulot na aral, dagdag kaalaman, at syempre po encouragement para po ang bawat isa sa atin ay lalong manangan at magtiwala sa ating dakilang Diyos, di ba? He is worth the trust, tandaan nyo. At huwag pong kakalimutan, ang Far East Broadcasting Company po, member ng Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas.
Sige po, diyan po kayo saan man kayo naroroon sa bawat bahagi ng buong sanglibutan. Diyan po kayo, dito po naman kami. Palatuntunang gabay, sumasapit po sa inyong pakikinig sa ganitong oras, sa ganitong himpilan ng radyo DZAS 702 ng Far East Broadcasting Company, nanggagaling po sa taluktok ng One Corporate Center Ortigas, araw-araw po yan. Naglalayong kayo hatdan ng mga makalangit na mga awitin at siyempre po naman, mensahe mula sa salita ng Diyos ang Biblia na sa inyo'y patuloy na hahamon at patuloy na gagabay.
Ito po si Beth Flores ng Gabay Library. O pinag-uusapan natin, ways to honor your parents. Bakit ito yung ating pinag-uusapan? Kasi nga po, yung June 1 pala ay Global Day of Parents. So, ito yung reason bakit natin pinag-uusapan ito. Meron kasing Mother's Day ng May, may Father's Day ng June, yung gitna, <laughs> yun yung maganda, Global Day of Parents. So, ito kinuha natin yung article sa 5 Ways to Honor Your Parents na sinulat ni Pastor Bragg Bergman ng coastalchurch.org. So ano ba yung mga pamamaraan upang ma-honor natin ang ating mga magulang? Nagpapasalamat nga tayo sa Panginoon kasi ang paggalang sa mga magulang, intrinsic yan, nasa puso ng bawat mga Pilipino kahit saan mo pa sila dalhin. So kahapon po, pinag-usapan natin yung una, ang paghingi ng payo sa mga magulang ay isang paraan ng pag-honor sa kanila. Ngayon naman, ito, forgive, magpatawad. Mababasa po natin sa Matthew 6:14-15, sapagkat kung pinapatawad ninyo ang mga nagkasala sa inyo, patatawarin din kayo ng inyong Ama na nasa langit. Ngunit kung hindi ninyo pinapatawad ang inyong kapwa, hindi rin patatawarin ng inyong Ama ang inyong mga kasalanan. Oh, let's face it. Totoong totoo. Ang mga magulang hindi yan perfect. Alam natin yan dahil tulad ko, magulang din ako, nakakagawa tayo ng mga pagkakamali. At alam natin na nagpapatuloy pa to, no? At umaasang hindi naman dadami sana. So sa parehong paraan ng ating mga magulang, hindi rin sila perfect. At maaring sa ilan sa atin, nasaktan ng malalim ng inyong mga magulang. Subalit bilang mga followers ng Panginoon, responsibilidad nating magpatawad dahil tayo ay pinatawad din. Masakit ang mga salita ng Panginoon, subalit ninais ni Jesus na maunawaan natin ang prinsipyong ito. Ang pintuan ng ating puso na binubuksan upang malaya tayong magbigay ng pagpapatawad sa iba ay ang parehong pintuan na ating binubuksan upang matanggap ang pagpapatawad mula sa Panginoon. Kaya kung isasara natin ang pintuan sa pamamagitan ng hindi pagbibigay ng biyaya sa mga taong nakasakit sa atin, sinasarahan din natin ang pintuan upang makatanggap tayo ng pagpapatawad. Solid yan, mga kaagapay. So ang pagpapatawad sa mga magulang ay napakahalaga sa personal growth at health relationship. Ito ay humuhugis ng ating interaction sa iba At nagpo-promote ng self-acceptance sa pamamagitan ng pagputol ng cycle ng sisihan at yung pag-emphasize ng personal responsibility. Ang isa sa pinakamahalagang task ng adulthood ay patawarin ang inyong mga magulang. So bakit kailangan patawarin ng mga magulang? Sabi nga, ang pagpapatawad sa mga magulang, kahit nagdulot sila ng sobrang pain, ay magdadala sa maraming benepisyo para sa mental at emotional well-being ng isang tao. Makakatulong ito upang ma-release ang resentment o sama ng loob at galit. Nagpapababa ito ng stress, nag-i-improve ng self-esteem, nagpapatatag ng isang healthier relationship. So ang pagpapatawad din nakakatulong upang maputol ang generational patterns at makamove sa patungong healing at self-acceptance. So, ang pagtatanim kasi ng sama ng loob at galit sa puso, emotionally draining yan at sumisira ng mental health. So ang forgiveness o pagpapatawad, nagbibigay laya sa tao upang ma-release ang mga negative emotions at mag-move patungong healing. Ayon din po sa mga pag-aaral, ito po'y nagpapahayag na ang forgiveness daw po ay laging kaugnay sa pagbaba ng kabalisahan o anxiety, stress at hostility. Gayon din po ng ilang symptoms ng depression. Napag-alaman din po na ang pagpatawad sa magulang ay isang hakbang upang matanggap ang sarili, kasama na nito yung pagtanggap na hindi sila perfect, at ang kanilang mga action ay influence ng kanilang nakaraang mga karanasan at limitasyon. At ang forgiveness, sabi nga ganon, nakakatulong upang ma-repair at mapatatag ang relationship, trust at intimacy. Ito ay nakakatulong upang maputol yung cycle ng negativity at resentment na maaring maipasa pa sa mga anak. Ito ay naglilikha ng space para sa open at honest communication. Nagpaparaya upang mas maging understanding at may empathy sa relationship. So ang pagtanggap na ang mga magulang ay tao lang, na may mga sariling kamalian at challenges, ay magbibigay sa atin ng feeling na maunawaan din sila. Higit sa lahat, di ba? Ang pagpapatawad sa magulang ay isang powerful act of self-empowerment. Hinahayaan ng individual ay maging in control ng kanyang emotional healing.
So mga kaagapay, ang tindi ha, nakikita natin yon. One of the best way to honor our parents is to forgive them. Di ba po? Napakahalaga ang forgiveness. At ito po ay isang process, hindi lang po ito isang event. Nangangailangan ito ng panahon at effort upang ma-achieve ito. Napakahalaga po ng panalangin at paghingi ng tulong sa Diyos upang sundin ang kanyang utos na magpatawad tayo upang tayo ay kanyang patawarin din. Huwag po natin kakalimutan yan ha. Sabi nga, ayusin bago the day ends, di ba po? Huwag yan dalhin sa pagtulog kasi yan po ay nagdadagdag ng stress, nagdadagdag ng karamdaman at marami pang iba. So the best way, sabi niya, forgive. Forgive the people that has offended and hurt us. Ito po si Beth Flores ng Gabay Library.
Amen uli, tama. Parangalan ang mga magulang dahil Global Day Parents. Paggalang sa mga parents kailangan. Isang paraan, hingi ng advice at mag-forgive them, forgive din. Kasi hindi naman perfecto ang mga parents. Huwag dumami. Sana. Magpatawad dahil tayo ay pinatawad rin. Huwag sarhan ang pintuan ng pagpapatawad sa mga magulang. Tatanggap tayo ng benefits ng marami. Healing, self-acceptance, magpatawad kaugnay ng pagpapatatag ng cycle, honest communication, tao lang kaya unawain sila. In control, dapat tayo forgive them dahil ang forgiveness ay process. Panalangin, matutong magpatawad sa pangalan ni Jesus. Amen. Patuloy po tayo sa ating pagbubulay-bulay at sa mga sandaling ito. Ano nga ba ang pinahahalagahan ng Diyos na siyang pinakamahalaga sa lahat sa buong universe? Amen. Evangelista Paul Mortiz, kumusta na po kayo? Mag-aral na po tayo. Ang pag-uulit ng tanong, ang pag-aaral sa palatuntunang gabay sa radyo ng 702 DZAS. Ano nga po ba ang pinahahalaghan ng dakilang Diyos na pinakamahalaga sa buong universe? Wow, amen. Sa Bibliang aklat na muli tayong babaling dahil ang Biblia nga lamang ang nagsasabi ng tapat kung ano ang tama at mali. Sa ngayon, lubos nang pinaghihiwalay na ang dakilang Diyos ng universe kung ano ang tama at kung ano ang mali. Wala yung nasa bakod, Kaya't walang compromise. Amen. Mamimili ka, tama o mali. Ano ang sinasabi ng Biblia sa sulat ng Apostle Paul? 1 Corinthians 13:13. So itong tatlo ang meron pa rin hanggang ngayon. Pananalig, faith, pag-asa, hope, at pagmamahal, love. At ang greatest dito ay ang pagmamahal, love. Ang pananalig, faith, pag-asa, hope, at pagmamahal, love, ang mga ito, ang kahalagahan nito ay nananatili at hindi kailanman lilipas. Kaya't ang sabi, mag-ibigan kayo sa isa't isa. Ito ang tanging susi ng pagkakaisa sa mundong ibabaw. Pag-ibig ni Kristo. Pag ito ang naghahari sa puso ng bawat isa, anuman kang uri ng tao, magkakaroon ng pagkakaisa sa pag-ibig ni Kristo. Ang lahat sa atin ng mga tao, ang sumasangkap at sa sinumang may faith. Pag-iibigan sa pag-ibig ni Kristo na hindi naghihintay ng anumang kapalit, hindi kabilang hindi kabila ang pagmamahal, tapat na pagmamahal, ito ang pag-ibig ni Christ na naghahari sa ating lahat, na kailangan, na dapat. Wow, grabe. Talagang kapayapaan nga lamang at wala nang iba pa ang resulta nito. Pag-ibig ni Christ ang siyang naghahari sa atin. Amen, amen tayo riyan. Kung kaya't wow, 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 amen. Di ba, anak?
Opo, Ama. Totoo po yun. Pag-ibig ang number one na dapat makikita sa ating buhay. Kasi ang Diyos, umikot siya sa pag-ibig eh. God is love. Siya yung author ng love.
Yeah.
At sa kanila, sa Triune God, ano yan? <clears throat> Character nila yon as Diyos.
Aha.
Na they love, oh, sila sa it, opo, parang gano'n, nag-iibigan sila sa silang tatlo, di ba?
Nag-iibigan silang tatlo.
Kaya gustong gusto ko lagi yung concept na Trinity as community. Gustong gusto ko yon kasi kaya tingnan mo pagdating sa design ng pamilya, you should love one another, di ba po? Yung principles niya in marriage, paano sila they will become one, that they should be loving each other.
Principle ng Panginoon when it comes to the church, di ba? The church and Christ, they love one another. Ang kumbaga ang ano nito, ang example is the groom and the bride, that they love each other. Ganon.
Mm-hmm.
So, makikita natin na ang ikot po ng mundo, love talaga, love. Pero dun sa tamang love, sa tamang pag-ibig, di ba po?
Correct.
At yun yung mahalaga kasi una, kung mahal natin ang Diyos and we love Him and He is the priority of our lives and we listen to Him, pwede nating mahalin yung ating kapwa the way Christ loved them.
Mm.
Di ba po? Sabi nga ganon, love the Lord your God with all your heart, with all your soul, with all your strength, with all your might. Vertical yon. And love your neighbor, others, as you love yourself. So, andun yung concept of loving as oneself.
Mm.
Hindi yun egocentric. Yun is accepting what Christ has done in our lives, the very purpose of our lives, the very gifts He has given us, at yung mga pinahiram ng Panginoon sa atin. We have to accept that and love that and use it for His glory. Kapag kilala natin who we are and where we stand, di ba?
Mm.
Alam natin, we can love others. Wala tayong insecurities, hindi tayo namomroblema sa ating self-acceptance, hindi tayo natatakot sa sinasabi ng mga tao sa atin, kasi alam natin who we are in the sight of our Heavenly Father.
Mm. In God.
So yun din, and that gives us the liberty to share Him, to share His love, to love others, minsan quote and unquote, to love the unlovable, <laughs> di ba?
Mm-hmm.
Kasi it's the love of God.
Mm.
In fact, yun nga ginagawa ng Panginoon sa atin eh. Dinadala tayo, ini-extend tayo ni Lord dun sa mga hindi ginagawa ng mga normal na tao. Halimbawa, loving the unlovely, loving, understanding, reaching out.
Mm.
Yung mga, believe ako sa mga faith-based organizations who goes out to the marginalized, to the tribal ministry. Ang dami nun eh. And they just do it because they love. I saludo ako kay Ate Roy, ay kay Kuya Roy at Ate Lynn Fabella ng Windsong kasi they go out to the tribes, di ba? Tinuturuan sila what worship, encourage. Yun yung love mo sa others. You love God through worship. You train the tribal community for worship. At doon ako blessed na blessed. Yung mga ganon. And tama yun. Ano yung pinahahalagahan ng Diyos? Pag-ibig. Loving God and loving others.
Amen.
But we can never, ever share this kung hindi natin na-receive.
Nararanasan.
Yes, Dad. Sabi niya, we cannot give what we do not have, mga kaagapay. So, How will we do it? Sabi niya, yung si Paul, sabi ni Apostle Paul, that I may know Him and the power of His resurrection. Yun yung dapat na desire natin bilang mga mananampalataya. We grow deeper and learn more of God's love and grace. Para tayo rin, we could share more of God's love and grace. And that's a choice we have to make all the time.
Amen.
So kailangan every day when we wake up in the morning, we yield to the Lord, we submit to the Lord, we draw strength from Him, we read His Word, meditate on His Word, and read and live His Word. And that's the only way na bibigyan tayo ng check ni Lord. Alam nyo, natuwa po ako. Alam ko lang, ang karamihan sinasabi namin sa MCF, bigyan natin ng ngiti ang Panginoon. Pero alam nyo ba sa Zephaniah, umaawit pala ang Panginoon pag nakikita niyang sumusunod tayo at lumalakad tayo sa kanyang katuwiran. He sings. Biro mo yon. Kaya ngayon ang usapan namin, pakantahin natin si Lord dahil sa ating buhay. Yun yung maganda, di ba po mga kaagapay? And so, that's a choice we have to make. So, pray na po muna tayo. Let us pray. Panginoon, maraming marami pong salamat. Ikaw po ang talagang nagturo sa amin what real love is all about. What agape love is all about. Hindi nga po namin yan maunawaan kung hindi namin nakita yung dakilang pag-ibig na ginawa mo para sa amin by sending your Son to die on the cross to pay the penalty of our sins, and that you raised him up from the grave as a proof that you have accepted that. So Lord, salamat po Panginoon. At ang dalangin namin bilang iyong mga anak, we will continue to share that love to others that they may see Christ in our lives. Lord, salamat po sa aming mga kaagapay na today is the special day. Si Warren Galang, salamat po sa kanya. Kay Lirio Tomas, ganun din po kay Anna Rachel Vergara, maraming maraming pong salamat. Salamat po Panginoon sa kabutihan mo sa mga kaagapay na ito. At patuloy na dalangin namin, hindi lang po sa kanila, kundi sa mga kaagapay din, na today is their special day, that you will continue to pour your blessings upon them. Lord, we also pray, Lord, sa mga kaagapay namin who lost loved ones lately. Naalala po namin ang Umok family, kay Tatay Fred. Marami pong salamat talaga. Napaka-blessing po ng Tatay Fred sa amin. Though mamimiss po namin yung kanyang mga ngiti sa MCF, alam naman po namin, Panginoon, kasama mo siya at kasama na nagpupuri dyan, umaawit sa iyong kalangitan. Maraming marami pong salamat. Thank you for his life, Panginoon. Ganun din, naalala din po namin ang mga Bandeleon family at who lost yung father nila. We just pray, Lord, for your comfort and your peace be upon them, O God. At ang dalangin namin, they will continue to to know your goodness and your faithfulness even through the midst of mourning. So yun po yung aming dalangin. Meron pa kami mga kaagapay, Panginoon, na probably hindi namin alam, but they have lost loved ones as well. But Lord, may your grace, your comfort embrace them so tightly na mararanasan nila yung dakilang pag-ibig mo sa kanila. So Lord, maraming maraming pong salamat. May we always learn to trust you every day and to live in your love. Thank you, Lord.
Panginoon, marami pong salamat sa pag-iibigan, sa pag-ibig ni Kristo na hindi naghihintay ng anumang kapalit. Hindi kabila ang pagmamahal, tapat na pagmamahal, ito ang pag-ibig ni Kristo na kailangang naghahari sa aming lahat. At dahil doon, talagang kapayapaan nga lamang at wala nang iba pa ang resulta nito. Wow, wow, wow. Dahil doon, tiyak namin na hindi kami lalampasan ng aming Panginoon. Amen, amen, amen.
Agree talaga ako dyan, Dad. Hindi talaga tayo lalampasan ng <laughs> Panginoon. Lalo na, kasi ang mata ni Lord, alam niyo yun, yung parang tower yan na hinahanap niya eh, ganyan.
Talaga.
Ganon, tinitingnan niya. At doon ako talaga, Dad, natuwa nung narinig ko, umaawit pala si Lord kapag natutuwa siya sa buhay natin, di ba?
<laughs>
So paawitin natin si Lord, wag na lang ngiti, di ba, Dad? Pas yung pag nakita tayo ng Panginoon, He will sing, di ba? Because He loves us and He's, parang yung feeling na, Lord, yung He is so proud of us. Kaya lang, sinasabi ko, wag tayong ipagyabang ni Lord kasi baka gayahin tayo kay Job. Tama na yon. Pakantahin na lang natin si Lord, di ba?
At ang kakantahin ay, wow, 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 hallelujah.
<laughs> We, oo nga, no? Tama, tama. Para bukas yan, Daddy. <laughs> So, salamat sa Panginoon.
<laughs>
So, that's a choice we have to make, mga kaagapay, no? Choose, always choose to please God. So, ito po si Beth Flores, lagi pong nagpapaalala, life is not a series of chances. It's a series of choices.
Sa ngalan po ng ating Panginoong Hesus na ating sinasamba, niluluwalhati at pinaglilingkuran, at sa pamamahalang teknikal ng kapatid na Reggie Villena.
At ni Lourdes Magtunaw, kasama sila Kuya Benji Musura at ating mga gabay barkada, dyan po sa Broadcast Engineering, sa Radyo TV, sa Prodtech, sa Bocaue Transmitter. Pagpalain po kayo ng Panginoon. Si Jericho Flores po kasama namin dito.
Ito po naman ang inyong lingkod, Evangelista Paul Mortiz, nagsasabi, kapag si Hesu Kristo ang inyong gabay, hindi kayo mawawalay kailanman, pagpalain po kayo ng Diyos. Paalam sa ngayon, ngunit hanggang bukas na muli sa isa na namang gabay.
Iyong narinig ang programang Hatid ay Patnubay, Gabay.